After event nga sa S M X Convention Center noong April twenty-eight, ay ito na nga agad yung pinag-ipunan ko. Halos mag-eight months ko nga itong pinag-ipunan. Wala pa nga sana akong balak na galawin ito. Kaso ang nangyari nga ay nabuksan. Kasi kinakailangan nga ng kapatid ko na magkaroon ng bagong cellphone. Kasi nasira nga yung cellphone na iniingatan niya. At hindi nga rin siya makatulog. Panay sabi nga sa akin na buksan ko na rin. At halos kinukulit na nga niya ako na bilhan ko na nga raw siya ng bagong cellphone. Trinay pa nga namin ipaayos yung luma niyang cellphone. Kaso ginawa na nga namin ng lahat, hindi nga talaga nagawa at wala nga kaming nagawang paraan para maayos talaga. Kaya naman napilitan na akong buksan itong mga inipon ko. Balak ko sana ay next year ko na nga itong buksan. Kasi balak ko nga ibigay ito sa graduation niya. Tsaka alam ko na kulang pa to na pambili na pang brand new. E naisip ko, total magpapasko naman, ito na nga lang yung gawin kong Christmas gift sa kanya. Para meron na nga rin siyang maayos na magamit sa school niya. Siya na nga rin yung pinag-decide ko kung ano yung cellphone na gusto niya. Para hindi niya ako masisi kapag hindi niya nagustuhan yung nabili ko para sa kanya. Ang gusto nga niya ay pumunta kami ngayon sa Green Hills. Kasi andun daw yung cellphone na gusto niya.
Ito, one thousand to be?
For one thousand na.
Ditong part nga ay medyo patapos na rin kami. Siya na nga yung nagbabalot. Tapos ako na may nagsusulat doon sa plastic. Ang kabuuan nga ng inipon ko ay nagkakahalaga nga ng twelve thousand. Hindi ko nga alam kung kasya na to sa gusto niyang cellphone. Kasi sa pagkakaalam ko, yung gusto nga niyang cellphone ay nagkakahalaga nga ng thirty thousand. So kulang pa talaga siya. Carry na nga daw at go na lang. Kaysa wala nga daw siyang magamit na cellphone. Partida, may pasok pa yan ngayon. Pero mas pinili nga niyang umabsent para mabili yung cellphone na gusto niya. Sabi ko sa kanya ay mag-aral siya ng mabuti at ingatan na nga niya yung cellphone na mabibili namin ngayon. Tanghali na nga kami na makarating dito sa Green Hills kasi naubos yung oras namin kanina kakabilang ng mga barya. Actually, first time nga namin pumunta dito sa Green Hills, eh hindi pa namin alam kung saan banda. Mabuti na nga lang din ay meron ditong information. Buti na lang napakabait nila at tinuro sa amin kung saan banda yung mga nagbebenta dito ng mga cellphone. Located nga lang pala ito sa second floor. Yung kapatid ko na nga nag-decide kung saan stall siya pupunta. Sa tinagal-tagal nga naming mag-ikot, dito lang pala sa N M Gadget yung gusto niya. iPhone eleven nga pala yung tinitignan niya. Nagsawa na raw kasi siya sa Android. Kaya this time, mag-iPhone naman daw siya. Ito nga pala yung mga price list nila. Pwede nyo nga siyang screenshot para masave nyo at matignan. Dahil hindi kinaya ng brand new yung dala naming pera, second hand na nga lang yung nabili namin.
Dalawa yung free na phone case.
Naka-tempered glass and charger.
Hayaan mo na kay, bawi na lang tayo sa sunod.
Pili ka dyan, Bi.
Bawi kami sa inyo sa sunod.
Okay lang po.
SIM card mo na lang. Ilagay ko. Ito, dito ka, halika. Siyempre, unang-una, lalagyan muna natin ng SIM card para matry natin sa tawag. Tsaka kung may signal siya. Siyempre, kahit naman sabihin natin second hand, kailangan, unang-una, itatry natin yung L C D, yung touchscreen. Tapos, pangalawa, yung True Tone. Yan. May True Tone siya, ibig sabihin, original pa yung L C D, wala pa napapalitan. Tapos, sunod natin yung sounds. Yan. Parinig mo yung sounds. Wait lang. Check lang natin. Yan. Ganda, di ba?
Ah.
Hindi basag. Kasi kahit naman sabihin natin second hand, kailangan try pa rin lahat.
Opo. Ah, okay. Malakas siya, malakas.
Speaker, tapos camera. Yan. point five. Yan. Tapos front cam. Yan. Ganda, di ba? Yan ang pag mga original L C D, ganyan kalinaw.
Yes.
Pero yung parang nag-yellowish na, ibig sabihin mo parang napalitan ng L C D, gano'n.
Opo.
Yan, mas okay yung ganyan. Di ba? Perfect. Tapos, try ko ulit yung L C D natin. Yan.
Yan, okay siya, smooth.
Tapos, yung battery health natin. Wag kang, hindi naman, hindi naman sa hindi tayo kumuha ng one hundred, pero mas okay na yung may bawas. Kasi syempre, second hand to eh. Diba? Ayan siya, oh. ninety-five. Okay yan. Matatry mo naman ang battery kapag one day or two days or sa isang linggo, matatry mo kapag madali siyang malobat, gano'n. Pwede naman replace naman ang warranty natin. One week. Tapos two months service, ha? Yan. Dito lang. Okay naman. Legit siya. Ano sabi mo? Okay?
Yes, approve ma'am.
Okay. Yan lang.
Thank you.
Thank you din.
Free niya?
Yeah. Free na itong dalawang case mo dahil mura lang ang bigay ko sa'yo. Kaya free na to, tsaka tempered glass, tsaka charger. May free na yan. Tsaka charger na twenty watts. So, yung ganito.
Okay.
Charger. Free na to. Dito lang yan sa N M Gadgets. <laughs> Mabilis kausap, di ba?
<laughs> Yes.
Tsaka walang problema. Pag may problem, pwede natin palitan within one week. Okay na siya.
Ah, one week. One week warranty.
Yes po. Lagyan ko muna ng tempered pala. Sorry, wala po.
Yun.
Ayun, bilis.
Galing ni ate.
Di ba? Kailangan malinis. Kahit sabihin natin second hand lang yan, kailangan malinis yung cellphone.
Tama. Quality.
Diba? Okay na. O, try mo na Face I D.
Yun.
Ay, reset ko muna pala ha. Para sure. Sorry. Erase all content. Then, para ano. Ha?
Ah.
Reset muna natin. Ito yung cord mo.
So, tama na to. Ito yung green mo. Ito na yung green. Ito yung charger mo. Pag magcha-charge tayo, kasi nga, di ba yung battery niya is ninety-five, para stable yung ninety-five percent na battery, kailangan ninety-five percent, much better, i-charge mo na hanggang eighty lang tayo, ha?
Huwag yung one hundred.
Hanggang eighty, stable mo lang yun para hindi siya ma-, mabilis mabawasan yung battery health. Yun lang. Pag brand new naman, pwede siyang hanggang one hundred. Pero pag mga second hand, kahit hanggang eighty lang. Refer mo kami sa mga friends mo, ha? Pag may mga kung saan tatanong sa mo ito nabili, ha? Alam mo na. May number naman kami dyan. Sa receipt.
Selfie kayo, B. Mamaya selfie kayo ni ate.
Oo. Oo, sige. <laughs>
I-ano ko, B. Promote natin eh, si ate.
Correct. Wow, thank you. Tapos sa sunod pag ano, pag sa sunod, may free AirPods na kayo.
Welcome. Yan.
Yeah. Bigyan kita.
Sige, ma'am.
Free AirPods.
Yan namin yan.
Yeah.
Asahan namin.
Oo. Sunod, pagpunta mo.
Oo.
Kasi inaano nyo kami eh.
Promote.
<laughs> Sabi na promote. <laughs>
one thousand.
Oo, one thousand na thousand.
Ito, one thousand.
one thousand din.
Yes.
One,
Three.
two, three. Ang dami nyo naman naipon. Ilang ano to? One year?
Four.
Ah, months lang? Wow, sana all.
Five. Six. Hindi, seven months.
Seven months. Ako naman, pag one year, nakakaano din ako mga ten thousand, eleven.
Seven. Hmm. Eight.
Kahapon din, no?
Nine.
Swerte namin ngayon sa Barya.
Ten.
<laughs> Kahapon din, six thousand na ganyan.
Eleven. Twelve. Tapos mag-a-add ka siya ko.
Ah.
Yan. GCash tsaka cash.
Ah. Pwede mo. Basta ha, just in case man magka-problem, meron tayong one week replacement, then two months ha. Service warranty.
Apo.